Kami na. Kami na kukuha. Yay! Kami na kukuha niya. Huwag niyo na ano eh.
Kaya nga, kunin nyo na yan.
Hindi na, hindi na. Kami na kukuha. Sisira yan pagka pinilit ko pa.
Oh!
Ah, ito, oy.
Sirain na yun, Lon. Paulit-ulit na lang yun.
Iwain mo na lang! Sige, iwain mo na lang! Basbasin mo na! Ibabalik din yan eh!
Eh pa, sa loob, oh. Kaya Andy, meron. Eh.
Yan pa, yan pa, oh. Yan oh. Narang nyo yun, oh. Ha? Oh, saan pa? Ate, ate! Go! Go! Ito, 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 ito. Ito, ito. Ito, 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 ito. Ito, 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 ito. Hindi niya mga yan. Tanggalin mo muna yan dyan. Tanggalin mo. Nasa kanto-kanto ka pa. Saan pa nagagaling? Saan pa?
Eh, sirain na lang yun, oh.
Sa office, sa office na, sa office na. Eh, tayo kayo na tayo dito. Ah, lagi yan, oh. Tignan mo, oh, nandito pa, oh.
Ayun na, wala na silang pwesto.
Sir, papasok na lang, sir. Ayaw nyo na alisin, kanina ko pa pinapaalis. Sige, pasok na, pare. Eh. Tol, paputol na lang ako, ah. Asan ba mga susi niyan? Tapos pag kinuha namin, kaya kukunin nyo. Kumalalim, sinapakuhaan mo niyan. Inasan?
Asan si Ate Jo?
Tinambak mo naman, tinambak na. Yun na, tagalin na. Huwag mo kunin yan. Basura na yan, kukunin mo pa. Yan o, yung mga gamit, mga gamit nyo, kunin yung mga gamit. Pasok sa loob. Yung basura, huwag niyo na kunin. Basura na yan. Alam mo.
Dapat ito yung ano, sila yung mga pwede mag-apply doon sa pabahay ni Yorme, no?
Pwede naman eh. Kaya lang, hindi nila ma-comply yung requirement. Siyempre may requirements yun. Nagkulang sila ng requirement. Diba? Siyempre may mga hahanapin. Kaya yun, unang-una, yung mga birth certificate, marriage contract, eh kung wala sila, hindi nila ma-comply, di ba?
Eh, pero matagal na nga daw sila dito, matagal na nga daw dito yun.
Eh, matagal na sila rito. Matagal na rin sila perwisyo.
Ayun nga.
Nagre-reklamo na, tingnan mo, tingnan mo, naglabasa na. Kanino yung motor niya? Kukunin ko yan. Ha? Wala nag-claim. Hindi mo alam kung sino may-ari niya. Oo. Isa pa, isa pa. Papasampa natin. Oh. Sige, kunin niyo yung makukuha niyo. Baka magamit niyo pa yan. Pwede niyo pa pakinabangan. Kunin niyo ito. Wala daw ano. Sinapchap na.
Burger? Burger? Bago-bago pa lang ito. Yung Burger Suzuki.
Bergman, oh, Bergman.
Bur ano? Burger man?
Bergman, Bergman. Burgerman.
Pero sinapsap, parang nakaw yan. Parang naman sinapsap yan.
Parang.
Wala na eh. Tama kung may makina pa. May makina pa. Oh.
Meron pa.
Wala. Meron pa, meron.
Tinanggal na yung mga
Ano papakina ba?
Kunin yan. Ito mo.
parang
Oo, wala naman daanan, oo. Tingnan mo, dadaan siya, wala naman daanan. Ya, kanino motor yan? Kanino yan? Yung mga motor? Tanggalin niyo yan dyan. Tanggalin niyo, kukunin ko yan. Mapipilitan ako kunin yan. Tingnan niyo, oh. Hanggat hindi nililinis yan. Tanggalin, tanggalin niyo, paluwagin niyo yan. Paluwagin niyo. Sasampa ko lahat yan. Tingnan niyo. Ano ba kayo ito? Isang pamilya, kasambak ang basura. Ang hira. Taga rito ba yung mga yan? Taga rito?
Ha?
Taga rito yung mga yan?
Opo. Diyan sa one one two. Kay Chairman Rosa.
Si Rosas?
Oo.
Pinapayagan niya yan.
Eh, hindi ko po.
Tignan mo.
Kay, dito po yan eh,
Rosas pala yun.
Sa kabila, oh, kay Chairman Rosas.
kay Chairman Rosa. Oo.
So, tignan mo, oh, pinapayagan niya, oh. Tatambak ang basura, oh. So, pag nagkasunog dyan, oh, siya rin ang mapeperwisyo.
Malayo pa yung barangay dito?
Sa Magsaysay pa ho. Sa Magsaysay pa ang barangay.
Chairman Rosa, siya yung
Oo, oo.
Okay, Chairman Rosa.
matandang babae din.
Oo.
Oo.
O, tignan mo.
Siya pa rin pala nakaupo.
Minsan mapupunta ng pulis yan.
Oh.
Tapos magliligpit. Pag alis ng pulis, babalik.
Ah, aalisin. Babalik. O, ito, tatanggalin na natin lahat.
Yun lang. Medyo may pagka makulit.
Uy, ang hirap lang. Matagal na ito eh, no? O, nandito na ito, no? Ilang pamilya ba yun nandyan? Ilang pamilya?
Wala po.
Isa lang, ganito kadaming basura. Eh, ito, ito, ito. Ang dami, oh. Lahat yan, kanya. Dapat nagtayo na siya ng, ano, ng sarili niyang <laughs> pambihira tayo.
Ang dulo pala yun.